Itinuturing ng MOTC BARMM na landmark event para sa maritime connectivity at economic growth ng rehiyon ang inagurasyon ng seaport terminal sa bayan ng Sibutu at Sitangkai, Tawi-Tawi. Ang kwentong kaunlaran mula kay Naphtali Bendol.
Isinagawa na ng MOTC BARMM ang inagurasyon ng seaport terminals sa bayan ng Sibutu at Sitangkai, Tawi-Tawi at 18 ng Abril. Itinuturing ito ng MOTC BARMM na landmark event para sa maritime connectivity at economic growth ng rehiyon. Personal itong dinaluhan ni MOTC Minister Attorney Pay Salintago kasama ang mga opisyal ng ministry kung saan binigyang diin ng MOTC ang kahalagahan ng proyekto sa modernization ng transportation at public facilities. Positibo ang MOTC BARMM na mapapaunlad ng mga bagong seaport terminals ang trade, tourism at accessibility para sa mga residente at negosyo sa lugar. Nakipagpulong din si Minister Tago kay Sibutu Mayor Nur Fitra Ahaja at sa mga barangay officials at municipal officials ng Sitangkai. Matapos ang pulong, ininspeksyon din ng MOTC officials ang Sanga-Sanga Airport Terminal Building at isinailalim sa evaluation ang natapos ng konstruksyon ng proyekto. Opisyal na rin na itinurn over ng MOTC BARMM at 19 ng Abril kay Mayor Jimuel K. at sa municipal officials ang Tourism and Information Assistance Center ng Sanga-Sanga Airport sa Bongao, Tawi-Tawi. Naphtali Bendol, IMINDS Philippines.